Pagka na lang sa payag ni Inday. Payag ni Inday Melon. Wa pa naman, guys. Dako paghapon kay ni trabaho nun, guys. So, ngari ako ni siya kisamihan og kanang kuan kana siya makan. Ayan. Wa pa diri nabutangi. Pero nanay bed, guys. Yay! Bamboo bed, bamboo bed. Oh, bintana. Tulo ni ka bintana ang payag ni Inday Melon, guys. Wow! Sana all. Naay payag sa igbaw. Nya na po di suga, guys. Oh. Oh ha? Hayag kay ni, guys. Lami na kay karon ihigda nga ri, guys. Magkuan magpalit man ko nga rig bed, guys. Ah, I mean foam ba para hindi po din taon sakit sa likod. Ayan. So ito na yung kabuuhan pero hindi pa rin tapos kasi pagandahan pa natin yan eh. Kumbaga tawag nila is yung pa-make-upan. Make-upan pa natin yan. Ayan, dami-daming kalat pa dito. Sobrang daming kalat pa. Hindi pa matapos-tapos ito. Pero at least nakita na. Nakita na yung uh, beauty niya. Payag ni Inday. Uh, di Payag ni Inday Melon. Ay, excited na kay ko, guys. Kay baba mo, guys, nga gusto ko matuog dire. Gusto ko magpuyo dire. Mm, ngari sa igbaw. Nya ipakita sad nako ninyo, guys, ang ang mangga nga damo kay buwak, guys. Oh, di ba? Kana siya, guys, puro na siya buwak. Mangga. Damo kay siya buwak. Tara nga tong ako farm, guys, katong naay gamay nga light. As you can see, guys, kana siya. Muna ako farm diha. Na dihang akong mga hayop, mga manok, baboy, baka, ganyan. So, dito guys, makikita mo na yung mga dulo-dulo ng mga kaniyugan natin. At ito yung mga bubong, guys, na nakikita ninyo, guys, is uh, bubong ng eskwelahan yan, guys. Bubong ng eskwelahan, bubong ng kapitbahay. Ayan, kapitbahay yan. Pero ayan ay eskwelahan. Tapos ito, bahay kubo ko na to. Ayan, yung bahay kubo natin, guys, is nandito sa top. Andito sa rooftop yung bahay kubo natin. Ayun yung mga mga gwapo doon, pero tatlo lang ang itlog nila niyan, guys. <laughs> Ayan. So, ayan, covered court yan doon, guys. And then, nga to, diversion road na yan siya.
Ayan, ito yung view sa amin, buong kapaligiran sa gabi. Ito yung view. Excited na talaga ako guys malagyan to ng makeup kasi siguro mas lalong gaganda pa to pag na-makeupan pa. Ayan, dito na lang guys. God bless us all. Ang buwak sa mangga ay napakadamo kaayo guys. Hmm? Grabe. Pag yan ang pag yan namunga, magiging bunga na yan guys is ayan oh, yung hagdanan natin. Maano lang siya eh, ma ma mapaak lang ba ang mapaak lang siya kasi nasa hagdanan lang talaga siya guys. O, di ba? Ang galing. Ang galing-galing. Ang ganda ng payag ni Inday. Payag ni Inday Melon. O, di ba? Mag-selfie ko guys ah.